جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Bismillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, bigkasin mo ang salitang ito, bigkasin mo ang Subhanallah ng isang daang beses sa loob ng isang araw, at ikaw ay gagantimpalaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang libong kabutihan. Ayarjizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasanatin fasa'alahu sa'ilun min julasaihi kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin qal yusabbihu mi'ata tasbihatin fayuktabu lahu alfa hasanatin aw yuhattu anhu alfa khati'atin. At ito'y nabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ba kayong kakayahan na makamit ang isang libong kabutihan o gantimpala sa loob ng isang araw? At mayroong isang sahaba nagtanong, paano namin makakamit ang isang libong kabutihan? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bigkasin ang Subhanallah, sa ibang riwaya, Subhanallah, Subhanallah bihamdi, isang daang beses, one hundred times, at isusulat sa talaan ng kabutihan ang isang libong kabutihan o papatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang isang libong kapat. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, maliit na salita, simpleng salita, ngunit bibigyan ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang libong kabutihan. Wallahu a'lam bissawab.